Annyeonghaseyo. Dinala ko pala si ate sa South Korea kasi matagal niya na itong pangarap. Kaya ngayong araw nga mga guys, samahan nyo kami ni ate na maging annyeonghaseyo dito sa Korea. Aalis na nga muna ako ngayon ng Pinas. Kaya di sinara ko yung computer shop para makapaglibot din kami ni ate.
Chot!
Mamimiss ko nga ulit tong bahay namin, lalo na tong tindahan. Pero ilang araw lang din kami doon mga guys. Kaya asahan nyo makakauwi rin kami kaagad. Kaya nagpaalam na din kami kay mama para makaalis na din. Di na din pala kayo masyado nagdala ng damit kasi marami naman daw ukay-ukay doon. Kaya doon na lang din kami mamimili. Yung mga kapitbahay ko palang bata dito sa amin mga guys. Kahit lagi nila ako nakikita, di pa rin sila nagsasawa sa mukha ko. Di lang din pala kami ni ate yung aalis kasi sama ko din yung mga kaibigan ko. Ilang araw na nga namin to siniset. Buti na nga lang din talaga natuloy na ngayon. Kaya sabi ko sa kanila, para makaalis na kami, sunod na lang din sila sa amin. Kasama din pala namin si Ate Rai at yung iba pa nga namin kasama. Doon na lang din talaga kayo magkikita-kita. Sayang nga lang kasi yung iba hindi nakasama. Medyo abala kasi yung mga yun. Kaya kami lang din talaga yung natuloy. At makalipas nga ng ilang oras na biyahe, nakarating na din kami dito. Kasama din pala namin si mga be at yung iba pang mga paro-paro G. Andito kami sa Gonghang Sauna 24 na dito lang yan sa Angeles, Pampanga. Na parang nasa Korea ka na mga guys. Kinuha ko na din pala yung susi ng locker namin para makapagpalit na din kami. Ewan ko kung familiar ka sa mga gantong sauna, pero kung nanonood ka nga ng K-drama, dito sila madalas magpahinga. Hiwalay din pala yung babae tsaka lalaki. Dito sina ate, dito naman kami sa kabila. Ay, yung binigay nga damit kanina sa amin, yun din yung susuotin namin dito sa loob. Pwede din naman hindi maligo, kaya di na rin talaga ako naligo. Pag kasi naligo ka dito sa loob mga guys, kailangan wala ka talagang suot. Eh, conservative pa naman ako mga guys. Chot! Bawal talaga mag-video dito. Kaya tinaon ko din talagang walang tao. Kasi kung may naliligo dito mga guys, baka makapanood kayo ng Lato-Lato tournament dito. Chot! Pumasok na din pala kami sa loob. Baka naghihintay na din yung mga kasama namin. Inaayos na nga nila yung nilalagay sa ulo. Nakalimutan ko kung anong tawag nila dito. Basta kapag nakapasok ka nga sa gantong sauna, di pwedeng wala kang ganyang suot. Ang tagal ko palang hindi nakita tong dalawang to. Kaya mga kwento namin sa buhay, naipon din talaga ng naipon. Pero sabi ko sa kanila, iwan ko muna kayo kasi nandito na isang customer namin. Magpapapedicure nga daw siya. Slash massage na din daw. Dumiretso na din pala kami dito sa kabilang room para na din makapag-relax. Ang tagal ko na nga hindi namamasahe mga guys. Kaya mga buto-buto ko sa katawan, na-expired na din yata. Chot! Solid follower pala yung nagmamasahe sa atin ngayon. Kasi bakit ko daw sinara yung computer shop?
Mas masaya yung mga bata pag bukas yun.
Opo. Bukas po, ibubukas ko na po yung computer shop niya.
<laughs> Mas pogi ka sa personal, sir.
Ay, totoo po ba? Thank you po. Baka hindi sila maniwala mo.
<laughs> Di ko inutusan si ate doon ah. Basta sinabi niya lang yun. Dumiretso na din pala kami dito sa restaurant para makakain na din. Kanina pa kasi kumakalm yung sikmura ko, kaya gusto ko na din talagang kumain. Ang galing nga, kasi halos Korean food din yung mga nakahain. Tinry ko nga tong kanin nila dito. Magkapareho lang din yung kanin sa Pinas. Chot!
Pagkatapos nga namin kumain, tinry na din namin tong salt sauna. Sobrang init nga dito sa loob. Kaya parang hindi rin namin kakayanin. Kung i-rate ko nga yung init, parang pagbukas ko ng pinto kanina, parang pumasok ka rin sa loob ng pugon. Sabi nga nung kaibigan kong English speaking dito, mga guys, "It's so hot!" Sobrang init din kasi talaga dito, mga guys. Kaya di rin talaga namin nakayanan. Pero dito sa kabilang pinto nga, sakto lang din yung init. Kumbaga dito nga sa loob, parang nasa loob ka lang ng oven ng number 2. Kaya pagkatapos nga magpainit, masarap talagang humigop ng malamig. Yung ginagawa ko pala ngayon, ito yung sikat ng bingsu sa Korea. Masarap to. Lalo na yung ginamit pa namin dito yung gatas. Naku-curious nga ako sa lasa niya. Kaya tinikman ko din kung may pinagbago ba. Lasa pa rin siyang gatas, mga guys. Yun nga lang talaga, naging yelo lang din talaga yung gatas. At syempre, hindi nga mabubuo yung bingsu kung wala din siyang kasamang sahog. Ito yung halo-halo nila sa Korea. Kaya itatry muna natin to, mga guys, kung anong mas masarap. Kung yung halo-halo ba natin o yung bingsu nila. Heto na pala yung finished product, mga guys. Kaya iti-taste test ko na nga muna tong bingsu. Sa unang tingin nga, hindi ko siya masyadong nagustuhan. Pero nung natikman ko na nga, masarap pala siya, mga guys. Sakto lang din talaga yung tamis ng pagmamahal ko sa'yo. Chot! Pinatry ko din pala kay IC kung masarap ba yung nagawa natin. Baka kasi hindi kayo maniwalang hindi masarap yung ginagawa ko, mga guys. Tinry na din pala namin yung mga hanbok namin dito ni ate. At eto nga, nagmukha na talaga kaming Koreanong hilaw. Chot! Simula nga nung nagsuot na kami ni ate ng hanbok, di na rin talaga kami tumigil kakayuko. Baka bukas niyan may rayuma na kami. Ayun lang.
Bye-bye!